Ito hong si uh, Senador Panfilo Ping Lacson, aba, handa ng payuhan. Ito namang si uh, Senador Ronald Bato de la Rosa sa harap ho ng posibleng I C C warrant laban sa senador. Si Senate President Sotto naman humingi ng legal opinion hinggil sa posibleng aksyon ng Senado kung maaresto nga si uh, Senador de la Rosa ng International Criminal Court. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo J C Galvez.
Handa raw si Senate President Pro Tempore Ping Lacson na magbigay ng personal na payo kay Senador Ronald Bato de la Rosa kaugnay ng posibleng warrant of arrest mula sa International Criminal Court laban sa senador. Ayon kay Lacson, tinawagan niya si de la Rosa tatlong araw ang nakalipas upang magbigay ng moral support bilang dating kasamahan sa Philippine National Police, ngunit hindi ito sumagot sa tawag. Kinaumagahan, mismong si De La Rosa raw ang tumawag pabalik, subalit hindi na rin ito nasagot ni Lacson. Giit ng mambabatas, hangad lamang niya makausap si De La Rosa upang makapagbigay ng payo, hindi para magtago, kundi upang malaman kung paano haharapin ang mga kasong kinaharap nito sa tamang paraan. Dagdag niya, mas komplikado ang sitwasyon ngayon para sa senador dahil ang kaso ay nasa International Criminal Court, hindi lamang sa lokal na korte gaya ng kanyang kaso at ng iba pang senador.
So I hope we can uh, we can talk just to give him some advice, no? Hindi para magtago, hindi para how to go about uh, facing criminal charges because uh, sa kanya something novel, ano? Uh, kasi yung ibang mga kaso ng senador, including myself, dito lang local courts. But uh, this time around, this is more challenging for him kasi International uh, Criminal Court. Uh, marami sanang you know, how to go about yung uh, yung pagharap niya kasi I think he knows it naman eh kasi galing naman sa P N P, but yung uh, my own personal uh, experience or experiences, gusto ko ibahagi sa kanya para lang ano, not for anything ano, but uh, within the bounds of the uh, law and uh, rules ng International Criminal uh, Court.
Nang matanong naman si Lacson kung tuturuan ba niya si De La Rosa kung paano magtago, biro nito kung makapagpasya na raw si De La Rosa na magtago ay tuturuan niya ito na magtago, sabay linaw na nasa kamay ng otoridad ang pag-aresto sa senador.
Ah, hindi pa naman siya nakadecide kung magtatago eh. That's, uh, kung mag-decide siya magtago, di ano, tuturuan ko siya kung paano magtago. <laughs> Hindi, joke lang. Anyway, that's on the uh, law enforcement uh, authorities to look for him. Ano? Uh, it's his choice. Ang problema niya, kasi in my case, kasi local courts, applicable yung, uh, uh, yung Tullao versus Miranda. Uh, and in essence, sinasabi doon, even uh, if the respondent is not uh, under jurisdiction, legal jurisdiction of the courts, pwede pa rin mag-file ng mga pleadings. In his case, it won't apply.
So hindi andar, so yung kanyang warrant of arrest will stay, ano, probably pwedeng ma-archive, but uh, nandun yon. In my case, uh, while I was on the lam, uh, nakapag-file ako ng mga pleadings which led to the dismissal of the case that I was facing at the time.
Ipinaliwanag din ni Lacson ang limitasyon ng parliamentary immunity sakaling magtangkang manatili si dela Rosa sa Senado upang maiwasan ang pag-aresto. Gayunman, sinabi ng senador na susuporta ng mayorya ng mga senador ang pahayag ni Senate President Tito Sotto na dapat igalang ang kortesiya na huwag basta isagawa ang pag-aresto sa loob ng Senado.
Limited kasi uh, yung Constitution is very clear uh, on the matter. First, kung uh, less than six years yung penalty, may immunity from arrest when Congress is in session. Yun ang mga limitations. Kaya kung hindi in session ng Congress, hindi ma-avail yung immunity from arrest. And yun nga, six years or less. But uh, we support, we in the majority, support the uh, pronouncement of the Senate President na as long as he is in the Senate pres- uh, premises, at least man lang yung courtesy na wag gawin dito yung arrest. Well, if it comes to that, then uh, we will have to tackle it, ano? And probably, uh, kanya pa rin call yun eh. But he cannot stay in the Senate premises, premises forever. Ano? Kasi something has to give way then. Ano? And uh, yung Constitution, being the fundamental law of the land, will prevail. Kasi very clear naman doon eh, na hindi lahat ng uh, offenses, alleged offenses, no? Hindi lahat ng crimes eh, covered ng immunity from arrest.
Samantala, humingi na si Senate President Tito Sotto the third ng legal na opinyon tungkol sa nararapat na hakbang ng Senado sakaling matuloy ang ulat na posibleng ipaaresto ng International Criminal Court si dela Rosa. Ayon kay Sotto, wala pa siyang kumpirmadong impormasyon kung mayroong warrant of arrest laban sa senador at hanggang ngayon ay hindi pa niya nakakausap ang mambabatas. Mas pinili niya humingi ng payo sa mga eksperto sa halip na magbigay ng sariling opinyon dahil kapag nagsalita siya ng direkta, madalas daw ay nagkakaroon ng maling interpretasyon at batikos. Dati na rin sinabi ni Sotto na hindi papayagan ng Senado ang pag-aresto kay dela Rosa o sa kahit sinong senador habang nasa loob ng Senado, lalo na sa panahon ng sesyon. Anya, hindi ito pagtatanggol kay dela Rosa, kundi pagpapahalaga sa Senado bilang institusyon.
Eh, pinata, pinaano ko lang, nagpahingi lang ako, wala pa, hindi ko pa natatanggap kung ano yung mga opinion nila. Ang mga nabanggit ko lang was yung opinion ko last time, uh-huh. During the time Senator De Lima, Senator Trillanes, yun lang yung mga nabanggit ko, uh-huh. ang mga positioning namin. Ito ngayon hinihingi ko sa legal, uh-huh. Meron sila sinasabing uh, extradition or something like that. Uh-huh. Hinihingi ko lang, wala pa, hindi, di ba sinasubmit sa akin. Ito na pag nagsesesyon, Yun ang pinakabawal sa lahat, di ba? Habang nagsisesyon, may darating, aarestuhin yung senador. Hindi kami papayag.
Si Dela Rosa ay naharap sa mga kasong may kinalaman sa crimes against humanity dahil sa papel na ginampanan niya noong panahon ng madugong kampanya kontra droga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bilang dating hepe ng Philippine National Police at tinuturing na pangunahing opisyal ni Duterte, si Dela Rosa ang naglabas ng Command Memorandum Circular Number sixteen twenty sixteen matapos niyang maupo bilang Philippine National Police Chief. Ang nasabing memorandum ang naging batayan ng Project Double Barrel na siyang nagpasimula ng kampanya laban sa illegal na droga ni Duterte na kalaunan ay nakilala bilang Oplan Tokhang. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.